Marami po kaming binabagsakan ng mga big grocery store and mga kilalang supermarket dito sa Pilipinas ng mga product na meron po kami.
Sa mga negosyante dyan or planong magnegosyo na naghahanap ng supplier, importer na direct sa manufacturer na galing sa iba't ibang bansa tulad ng US, Dubai, Singapore, Malaysia at napakarami pang bansa. Sakto, natagpuan natin si Glenorchy na nag-offer ng distributor at wholesaler sa buong Pilipinas sa mga gustong magpa-import ng non-food and food business category. Mga iba't ibang klase ng flagship brands tulad ng Darigold. Meron din po tayo ditong Laman, mga naka-buy one take one na premium coffee, Vifon brand na naka-buy one take one din at makaka-avail ka dito na halagang 59 pesos, less ng 50% off compare sa supermarket price. Naka-clearance sale po sila at limited stocks na lang din po yung available at makikita nyo naman guys, no? So kilalang-kilalang mga major brands din po yung meron sila dito na ini-import din nila. Meron din silang mga non-food na mga kilalang brand. Yan. May mga toys din sila dito, mga tiles, vinyls, and UPVC. May mga lutuan din sila dito. At ang kagandahan dito sa kanila, nag-offer sila ng extra 20% off sa wholesale na kukunin mo sa kanila. Nandito nga pala tayo ngayon sa Glenorchy Showroom at makakasama natin dito si Miss Rona.
Hello mga ka-saver! Welcome po sa aming Glenorchy Showroom.
Ano po ba yung location nyo?
Dito nyo po kami makikita sa second floor Star Mall Annex LP, Doña Manuela, Pamplona Tres, Las Piñas City.
So anong oras po yung operation or anong oras po kayo nag-open at nag-close?
Open po kami up to 9 to 5 p.m. Monday to Saturday.
Nabalitaan ko nga nag-offer kayo ng importation at naghahanap kayo ng distributor. Ano na ba yung mga items na meron kayo dito?
Nagpapa-import kami ng non-food category. So, ang example dyan is ceramic tiles, vinyl, chlorine, grocery push cart, and mga construction materials. And also, meron tayong food category like coffee, nuts, beverages, noodles, and spices, at lahat ng makikita nyo sa grocery store.
Kumbaga talagang mas marami dito sa inyo ngayon ay yung mga food. Tulad po ng mga nakikita nyo mga kasavers, no?
Yes po.
So ito po yung mga top brands or flagship brands na meron sa kanila dito tulad na lang ng
Bifol, Miss Viet Spice, Laman Cafe, Mekong Meat, Darigold, Health Pro, High Bean, Tong Garden, and Eurocake.
So tara, pasok po tayo sa loob mga kasavers at alamin naman natin ngayon yung mga items na meron sa kanila dito. No? So yan, unang bubungad sa atin, of course, yung mga naka-buy one, take one. So ano ba yung mga naka-buy one, take one mo dyan?
Yes, sir. So, ang buy one take one po natin dito is yung ating mga rice noodles. Kung familiar po kayo sa rice noodles, ito po siya.
Okay.
So, kilala po to sa Vietnam, pinakasikat na noodles. So,
Wow. So ngayon 59 pesos pero buy one, take one.
yes po. So, etong mga Hoang Gia po natin, kung ang ating mga noodles na nandito sa Pilipinas is mga walang meat, ito po may kasama na po siyang Real meat sa loob.
Okay. Oo. As in talagang totoong meat.
Yes po.
Uy, nice. At mura lang din. Ito po ay naka buy one take one dito sa kanila ngayon. So ano pa bang meron tayong mga naka-sale ngayon dito sa inyo?
Yes. Ito naman po ang ating clearance sales limited stock only. So paubusan po tayo dito. So meron tayong comic book, coloring book, tissue, etong Cheez-It, ayan po. 99 pesos na lang po siya. Ubusan sales and halika po dito.
Yun.
So, eto, sabi niya mogu-mogu. No!
Di ba?
Kojo-kojo po yan.
Ah, okay. Kamukha nga siya, no? Ayan, guys. So, makikita nyo.
Yes.
Kamukha siya. Pero ang mura kasi 29 pesos. Different flavor din ang available.
Yes po.
Oh. So, ano pa ba yung meron tayo dyan?
So, meron po tayong Kirkland, vanilla, soy, na milk, and then may Monster po tayo. May Hungry Jack, Betty Crocker. So, kung mahilig po kayo sa mga magluto-luto, bakery, ganyan. And then, ito din pong ating chocolate milk Kirkland.
Oo. Okay. And then may mga iba pang mga ano dito, no?
So, yan. So, ito mga ating mga beverages po natin.
Oo.
So, available yung Skittles po natin, Monster.
Yan.
Murang-mura na po siya kumpara sa
Sa market.
yes po.
Napakarami nyo pala mga iba't ibang klase ng items dito. So as a negosyante or plano mag-business, paano naman magpa-import sa inyo? Paano yung proseso?
So, kontakin nyo lang po kami sa aming page. Makikita nyo po ang aming contact number sa description box. At saktong-sakto, nabanggit po ang mga groceries, sari-sari store, and supermarket. Marami po kaming binabagsakan ng mga big grocery store and mga kilalang supermarket dito sa Pilipinas ng mga product na meron po kami.
Wow! At saka nakita ko so meron kayo ditong extra 20% off sa wholesale.
Yes po.
So paano yun?
Sa mga bulky order, magbibigay po kami ng 20% off sa mga boxes na bibilihin po ninyo. So, example po is itong si Chow Sua Fish Skin.
Okay.
Isang boxes po nito, magkakaroon po kayo ng 20% off.
Ano pa ba yung mga items na pwede namin ma-avail dito sa inyo na naka-promo this coming or this April?
Yes. So, available po ang buy one take one ng ating mga coffee. Mga premium po yan. So, ayan.
Okay.
And then, itong ating noodles hanggang April na lang po yan. And then, itong ating high bean.
Alright.
So, premium high bean cashew nut from Vietnam.
From Vietnam. So, ibig sabihin, this April lang po lahat yan.
Yeah.
Kaya talagang ngayon, binay one take one na o kumbaga, pinauubos na lang. Regarding naman sa coffee, ano bang health benefits na meron yan?
So, ang ating coffee po kasi is Arabica coffee. So, swak na swak siya sa mga health conscious, etong mga drip coffee po natin, ground coffee, at etong coconut.
Okay.
Kung makikita nyo, may mga cappuccino na po tayo dyan.
Okay.
Available in tatlong flavor. So, may coconut, may Le Classic, original, at may mocha.
Alright. Oh.
So, ito ang ating 3-in-1 na Le Classic. Available din po siya sa pouch.
Alright.
So, eto, mas marami ang laman niya, 22 sticks. Ito naman is 12 sticks.
So, kumbaga, talaga magagandang klase.
Yeah.
Na mga premium coffee talaga to, no? At ang kagandahan guys dito, naka buy one take one po yan ha, at napakaganda.
Yes po. Yes.
So, eto nga yung kumbaga one of the best seller din nila, itong ganitong brand na Pure Black, no?
Yes po.
Yan. So, 99 pesos, dalawang peraso na siya, parang pumapatak na 50 pesos na lang siya. O, diba?
Yes po.
At maraming sticks yan, hindi lang isa.
Yes, itong Pure Black po natin is 15 sticks na po siya.
Oh.
So,
So, parang pumapatak din na parang 7 pesos lang ang isang peraso.
Okay. If naghahanap po kayo ng pangregalo, available po ang ating coffee sa ating gift basket.
Basket, no? Okay, naka-basket na siya.
So, ayan.
Ang ganda guys. So, may mga pangregalo kayo, may mga event sa kasal, sa binyag, o ano man man.
Yes po.
Ito, pwedeng pangregalo din to, no? Oh, napaka-cute.
Yes po.
Kung kayo magnininang, pwedeng pwede rin siya. So, 1,099 pesos. Pero sa SRP siguro nito, mga magkano kaya yan?
So, ang SRP po nito is mga nasa 3,000 po siya.
Nasa 3,000 pesos. So, ibig sabihin, exclusive distributor din kayo ni Darigold?
Yes, sir. Nagbabalik po si Darigold dito sa Pilipinas. So, available po ang ating Darigold na 6 flavors po.
Ayan.
So, may whole milk, may strawberry, may chocolate, at may whole milk na rin. Fit siya. So, pwedeng pwede sa mga health conscious.
Para sa Health conscious.
Yes po.
Yung mga nag-exercise, di ba? Yung mga nag-ano.
Yes po.
Okay, so ano siya, may mga iba't ibang klase pala tayo ng mga ano dyan, no? Kumbaga, ready to drink na siya. Kasi before si Darigold, ano yan eh, milk lang, mga condensed.
Ah, yes po. Milk lang, lagay niya is can.
Diba?
Ganon.
Oo, mga can lang, mga condensed, di ba? So ito ang kagandahan ngayon, nagbabalik na siya. At murang-mura lang, di ba?
Yes po. So, meron din tayong Canada Dry. Available din po for importation. And then, itong Bebo.
O para siyang mogo-mogo ulit, no?
Yes po, Mogo-mogo.
Kakaiba na naman. So magkano 29 din yan?
Iba-iba So, ito po ang ating 41 pesos kasi premium <laughs> naman po siya.
At nata de coco siya.
Yes, kung gusto nyo po ng mag-snack pero health pa rin ang iniisip. Ito, mas bagay po sa inyo si jackfruit chips at si mixed fruit po. So, kung matitikman nyo po siya, hindi po siya matigas. Sobrang soft lang po niya.
Okay.
Ganon. And then, lahat po ng mga snack po natin, like, etong fish skin, and then etong chili broad beans, real potato po yan, mga real fish skin, and then broad beans po.